Hello mga momshies! Another day, another mini vlog na naman tayo! Ngayong araw nga mga momshies ay bumalik na naman tayo dito sa bahay para nga maglinis. Pagkapasok nga ulit namin dito sa bahay, eh, eto pa nga ulit yung aking nadatnan. Eto nga yung aming salas mga momshies. Eto nga yung linoleum ay parang sira-sira na nga, kaya nga balak ko nga ay papalitan ko na nga lang yan. Dito na nga lang muna ako nag-umpisang maglinis sa kwarto. Marami nga kung ano-anong nakadikit doon sa pader, kaya nga ang ginawa ko ay pinagtatanggal ko na nga lang muna. Tapos ang dami pa nga naiwan kung ano-anong mga kalat noong umalis na border. Tapos eto pa nga, meron pa ang bote ng Red Horse.
Wow.
Nabalitaan ko nga sa mga kapitbahay na madalas nga daw nagiinuman dito yung dating nakatira. Ay siya, meron silang pambili ng pulang kabayo pero pambayad ng upa ay wala. Nag-agiw-agiw na nga ako doon sa loob ng kwarto, pati nga yung sahig nga ay akin na ding winalisan. Pagkatapos nga ay dito naman ako sa salas maglilinis. Eto nga ang papag ay balak ko nga ay dito ko na lang muna ilalagay sa may kusina para nga mabilis ko nga matanggal itong linoleum. At dahil nga sobrang tagal na rin siguro nakalagay ng linoleum ay sobrang dumi-dumi na nga talaga nitong ilalim. Naka-face mask nga ako talaga niyan mga mamshies dahil nga ako ay allergyhin sa alikabok, kaya nga ako hirap na hirap talaga. Kapit na kapit na nga yung amoy noong mabahong linoleum dito sa sahig, kaya nga sobrang sakit nga sa ilong mga mamshies. Ang balak ko nga ay aagiw-agiwan ko na nga lang muna dito. Pagkatapos nga nito ay yung sahig naman ay aking babanlakan ng sabon na may tubig. Maayos pa naman yung lahat ng dingding. Ang dito lang sa part na to talaga yung dingding niya ay talagang medyo sira-sira na nga. Nag-iisip nga ako mga mamshies kung papalitan ko muna ng dingding dito sa part na to bago nga kami lumipat. Pero nga nag-iisip nga ako dahil wala pa nga akong budget. Tatanggalin ko nga yung kahoy na yan at dyan ko nga ilalagay yung aking T V. Pagkatapos ko nga agiwan yung mga taas ay dito naman ako sa baba. Dito naman ako magwawalis sa sahig. Ayoko nga papasukin si Ellie dahil nga sobrang sakit nga sa ilong noong amoy noong linoleum. Nag-iisip nga ako mga mamshies kung ano nga ang gagawin ko dito kapag naglagay na nga ako ng linoleum. Ang dami ba naman kasing bahay ng langgam? Baka nga sprayan ko na lang muna bawat sulok ng mga may butas para nga mamatay yung mga langgam bago nga ako maglagay ng linoleum, ano. At natapos na nga ako banda doon sa may salas at dito naman ako sa may kusina. Tingin ko nga dito sa aking lababuhan ay meron pa nga itong igaganda. Maayos pa naman lahat dahil nga ito ay kakapagawa lang.
Na-e-excite tuloy ako sa aking mga binabalak na gawin dito sa aking lababuhan mga mamshis. Ang problema lang talaga dito sa kusina ay itong bubong. Talagang sobrang sira-sira at puro butas na. Sigurado kapag umulan nga ay ang dami-daming tumutulo dito. Maghahanap nga muna ako ng gagawa pero syempre maghahanap muna din ako ng budget pampagawa. Alam mo naman sa panahon ngayon ay sobrang mahal nga ng mga materyales. Kapag nga nagpagawa nga tayo ay talagang uubos nga tayo ng malaki. At ayan na nga, natapos ko na nga linisan ang bawat sulok ng bahay. Ang feeling ko nga ay umaliwalas talaga siya ngayon. Ang dami ko pa nga nakuhang bote dito sa may ilalim ng lababuhan na ito ay siguro ay nakasampung bote ng Red Horse ako. Dahil nga nalinisan ko na banda dito ay ayan nga, nabuksan ko na nga yung pintuan dito sa may likuran. Dito nga yung daan papunta dito sa may likod bahay. Ay siya ay natapos ko na ngang linisan dito sa loob ng bahay. Kaya nga ang ngayon ay mag-iipon na nga tayo ng tubig para nga magbabanlak na nga tayo dito sa sahig.
Papunta na sa baba.
Binanlakan na nga namin pati nga dito sa kwarto. Pagkatapos nga ay nilagyan nga namin ng sabon para nga mawala yung masakit sa ilong na baho. Naawa na nga ang aking auntie kaya nga tinulungan na nga din ako. Ay ayan na nga yung bago kong kapitbahay. Dito nga lang siya nakatira sa tapat. At ayan nga, humahalimuyak na nga yung amoy ng sabon. Naging mabango na nga siya pagkatapos nga namin siyang babara ng sabon. Grabe talaga yung pagod namin ay talagang sobrang sakit nga sa balakang. Mag-aalas dose na nga ng tanghali bago kami nakatapos dyan. At ayan nga, sabi ko nga ay hahayaan ko na nga lang munang bukas itong bahay para nga mabilis matuyo itong sahig. Niyakag ko na nga si Ellie na umuwi na muna at mananghalian dahil nga sobrang pagod at gutom na gutom na nga rin kami. Sobrang na-excite na nga akong lumipat mga mamshis. Ay alam niyo ba yung feeling na bubukod ka ay talagang sobrang tagal ko na nga yung inaasam. Kahit nga sobrang liit lang nitong bahay at hindi pa nga ganun kaganda ay okay lang sa akin, walang problema yon. Ang mahalaga nga ay meron nga kaming mauuwian at matatawag nga naming sarili naming bahay. Maano ba pag tumagal ay mapapaayos din namin yan at mapapaganda din namin, ay in God's perfect time ay mangyayari nga din yun. Eto nga ang bago naming bahay ay medyo malapit lamang dito sa bahay nila nanay. Walking distance lang talaga yung layo niya at kapag nga namimiss namin na umuwi doon sa bahay nila nanay ay pwedeng pwede nga kaming umuwi anytime. O siya mga momshies, hanggang dito na lamang po. Paabang na lang po yung susunod nating update. Bye-bye!